Pasintabi po sa mga naghahapunan. Puro daga ang nakita sa isang ospital sa Zamboanga del Norte. Umakyat pa ang isa sa ulo ng pasyente at meron pang nanguha ng pagkain. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Sa viral video na ito, nagpapahinga ang dalawang pasyente habang palakad-lakad ang nasa limang daga. Kuha ito sa triage area sa Zamboanga del Norte Medical Center. Umakyat pa nga ang isang daga sa may ulo na ng isang pasyente. May sumuway lang na bantay, kaya tumakbo palayo ang daga. Sa isa pang video, nakuha naman ng ibang netizen, tatlong naglalakihang daga ang gumagapang sa mga gamit ng pasyente. Ang isa nga, nanguha pa ng pagkain. Nalaglag pa ang mga daga at parang at home na at home ito kahit may mga tao. Nakausap ng News five si Annie. Ayon sa kanya, may kaanak siya nakakonfine sa naturang ospital at ang pinsan niya ang kumuha ng video.
Kuha talaga siya ng sarili niyang video para sabihin na, oh, talaga legit to, walang paninirang gina- ano, nangyayari dito.
Dati raw, malinis naman sa naturang ospital, pero bigla raw itong nagbago.
Parang wala nang maintenance. Kung sino naman po yung pwedeng ano dyan sa hospital na yan, baka pwede pong linisan naman at kung kulang sa utility, may budget naman para dyan. Kumuha sila ng tagalinis.
Ayon sa pamunuan ng Zamboanga del Norte Medical Center, wala silang natatanggap na reklamo mula sa sino man kaugnay ng daga sa kanilang pasilidad. Wala rin daw pruweba kung kailan kuha ang mga video, kaya hirap silang matukoy kung lehitimo ito. Ang tunay raw na nagmamalasakit ay dapat gumagawa ng kaukulang aksyon at hindi ipinupost sa social media para manlinlang. Sa huli, giniit ng ospital na meron silang pest control at regular ang paglilinis ng kanilang mga pasilidad para matiyak ang kalinisan. Ayon naman kay Annie, kagabi lang kinunan ng video, pinapaboran na raw ito sa kanila ng ospital. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.